Ayun, no? So, welcome po sa isang namang edisyon ng Sampung Utos. Ah, meron lang po tayong mga epidemya na susugpuin sa araw na ito na lumalaganap naman sa loob ng gym. Ito po ang usapang thou shall not. So, ayun po, no? Meron po ritong sampung utos na binaba po, opo, binaba rin po ng mga gym owners, especially ng mga naggi-gym, nagbubuhat. Isa po itong asosasyon ng mga nagbubuhat na pinabababa po nila to sa ating pong pag-uusapan sa araw na ito. Number ten, thou shall not burara. Ito po yung mga tao na pagkatapos gumamit, no, ng, ng mga plates, no, eh kung saan-saan na lang iniiwan, no? Nakakala mo, sila lang ang tao ron. Mahiya ka naman, boy! No? Mahiya ka naman! Hindi lang ikaw tao rito, no? Number nine, thou shall not own the water, no? Siyempre, di ba, may dispenser dun sa ano, sa gym, no? Ang gagawin po nila, maglalagay po sila ng tubig. Usually, ginagawa to pag may mga nakapila na eh. Siyempre, nauuhaw ka rin. Pag inom mo niya, lalagyan mo ulit. Tapos pag inom niya, lalagyan niya ulit. Anong nangyayari o mga kaibigan? Nauubos na ho yung malamig na tubig eh. Ikaw lang ba? Ikaw lang ba ang nauuhaw, ha? Nahiya ka pa, no? Bakit hindi mo na lang iuwi yung galon tapos magtayo ka ng refilling station? No? Magtayo ka na! Nahiya ka pa eh. No? Buisit. Number eight, thou shall not skip roll-on day. Di ba meron mga nag-i-skip ng leg day? Yung hindi nagbubuhat sa legs, kaya ang papayat tingnan. Ito naman, ito yung mga nag-i-skip palagi ng roll-on. Hindi nagdi-deodorant. Anak ng puta naman, tol. Eh, kung may pakisama ka sa kapwa-tao mo, utang na loob, kaibigan. Mag-roll-on ka naman. Hindi lang rin ikaw ang tao sa gym. No? Utang na loob, tol. Ha? Umaalingasaw na yung bragadang ng ano mo, putay na. Amoy jabar ka na eh. No? Alam mo yung jabar? Maawa ka naman sa kapwa-tao mo, tol. No? Number seven. Thou shall not dance. Ito po yung mga tao na pag narinig na po yung jam nila, no? Yung paborito nilang kanta. Puta, wala nang ginawa kundi sumayaw dun eh. Ang malupit na part, naghanap pa ng ka-showdown. Tangina, ginawang dance floor yung gym eh. No? Huwag niyo po gawin dance floor yung gym. Sana po, nag-arkila kayo ng dance studio. Kasi gym po yun. Usually po, ang mga gym, meron yan designated area ng pagsasayaw. So, dun po kayo. Huwag po kayo dun sa gitna, may nagbubuhat. Eh, kung matabig nyo.
No? E di sasayaw ka ngayon. Sasayaw ka pa uwi hanggang bahay nyo. So wag po natin masyadong gagawin yung pagsayaw-sayaw doon. Tapos naghahanap ka pa ng ka-showdown. No? Na para kang kala mo, ikaw si Michael Jackson eh. No? Number six. Thou shall not happy Foundation Day. Ito po, sakit po ito ng mga kababaihan. No? Na ang ginagawa po nila, naggi-gym po sila, eh punong-puno po ng mikmik sa mukha. No? Eh yung totoo, gym ba ay pinunta mo, beauty contest? No? Mga kaibigan, hindi ko naman sinasabing masamang magpaganda sa gym. Light makeup siguro pwede na. Pero yung heavy makeup na parang kang sasabak sa Miss Universe eh. No? Tapos, pag pinawisan, parang lusaw na lugaw na yung mukha mo. <laughs> Nangyayari, lumalabas yung tunay mong mukha. Nagmumukha kang basang sisiw doon, no? So, huwag ka masyado maglalagay ng heavy makeup, lalo na sa gym. Number five, thou shall not own the machine. Sakit din to ng mga kalalakihan. Ang ginagawa po nila, nagbubuhat po sila doon. Eh, napakatagal po magbuhat. Parang isang oras na ata ron, hindi pa rin tapos. Tangina, doon na tumira eh. No? Ang ginagawa pa ng iba mga kaibigan, nakikipagchismisan pa doon, nagkukumpul sila doon, puro lalaki sila. Nagchichismisan sila. Pinag-uusapan yung babae doon sa kabila na makapal yung makeup. No? Tapos pag tinanong mo kung pwedeng sumabay, sasabihin sa'yo hindi pa tapos. Puta, eh di wow! So huwag po masyado tayong gano'n, no? Kasi parang nakaka-bad trip po sa ano eh, lipunan. Di ko alam kung anong plataforma nyo eh. Number four, thou shall not Mister Olympia every thirty seconds. Ano naman po ito mga kaibigan? Ito naman po yung mga tao, no? Na pag napadaan po sa salamin, eh wala na pong ginawa kundi mag-flex ng muscle nila. Nakakala mo mawawala yung muscle mo eh. No? Lagyan mo yung scotch tape paikot para hindi mawala. Kasi baka mawala eh. Ang gagawin po nila mga kaibigan, dadaan po sila. Halimbawa, salamin. Diyan, ganyan sila. Tapos magpe-flex ng gano'n. Tapos tataas lagi yung mga damit na gano'n. Titingnan nila yung itsura nila. Tapos gagano'n na naman. Tapos gaganon-ganon pa sila. Tataguro-taguro pa sila. No? So, wag po sana tayong laging gano'n. No? Kung ikaw, maya't maya, dumadaan sa harap mo, nagbubuhat ka. Bad trip ka hindi. Bad trip ka. Parang sira ulo ron na panayang. Woo! Number three, thou shall not P D A. Ito sakit po to ng mga lovers. Ang ginagawa po, ginagawa pong meeting place yung gym. Tapos ang ginagawa po, doon po naglalampungan. So naimbento na po yung Sogo, no? Pakigamit naman po, no? May lugar po para dyan. Ang gym po, fitness yan. Dapat nagpapaganda kayo ng katawan. No? Huwag niyo po gawin motel yung mga gym po, no? Kasi parang ano eh. Baka magdilim po yung paningin ko. Pagtatagayin ko kayo itong dalawa. No? Number two.
Thou shall not ruin my mood. Diba, halimbawa may tugtog. Ang tugtog, ang ganda, nakakabuhay. Pump up na pump up ka na, tol. Bubuhat kang gano'n, no? Naka-shoulder, nagsushoulder press ka. Tapos, ang ganda ng tugtog, pinalitan yung tugtog. Eh, sige, pinalitan. Putang, pinalit naman, Ed Sheeran. When your legs don't work like they used to before. Putang. Ang sarap ibagsak ng mga dumbbell sa binti ng mga nagpatugtog eh. Gusto nyo hindi na mag-work yung legs nyo like they used to before? Ha? Gusto nyo? Kasi nakaka-bad trip po. Ang ganda ng tugtog. Dan, dan, dan. Puta. When your legs don't work. Nakakapanlambot po mga kaibigan. No? Nakakapanlambot po yun. So wag po natin masyadong gagawin yung mga ganon. Hanggat maaari, yung mga tugtog na nakaka-motivate magbuhat, hindi yung nakakabuisit. Bubuhat ka, Ed Sheeran yung tugtog. Sarap ipukpok dun sa ano eh. At ang number one po sa listahan natin mga kaibigan is thou shall not take selfie too much. Ito sakit to ng babae o kaya lalaki na rin eh. Halo-halo na to. No? Na ang ginagawa po nila, no? E pupunta po sila sa gym, no? Tapos ang gagawin po nila, magse-selfie lang po. Mga kaibigan, hindi ko po sinasabi na bawal mag-selfie sa gym. Okay lang yan. Pero kung mas marami yung isinelfie mo kaysa sa i-workout mo, no? Dapat pictorial ang pinuntahan mo, no? Pictorial. Hindi gym. Mali na puntahan mo, tol. Sa kate, pictorial dapat. Ang ginagawa po nila, nagpipicture-picture lang sila doon. Tapos ipopost sa Facebook. Para lang masabi at maipakita sa mga kaibigan na nagbuhat siya. Na nag-workout siya. Tapos lalagyan pa doon ng mga quotes-quotes pa na kung ano-ano. Lalagay nila ano, uh, just got home. Very tired. Puta, edi wow. Di ba? Edi wow. Saan ka tired sa selfie? So ito po yung mga bagay na dapat po nating iwasan. No? Pag nasa loob po ng gym. Kasi hindi po maganda sa mata, sa, sa tenga, saka sa paligid. No? Saka para ma matiwasay tayo makapagbuhat lahat, sama-sama tayo, no? Yun lang po. Maraming salamat. Shoutout nga pala kay Mike ng Unless. Salamat sa shirt, tol. Gusto niyo umorder, andyan yung link sa description. Saan ba ako nakaharap mo? Dito ba yun? Description. Dito. Dito. Dito ata eh. Basta dito lang sa dalawa yun. Gusto niyo umorder Unless shirt. Bro! Peace!